Sa gilid ng isang liblib na burol, napapalibutan ng mga taniman ng palay at katahimikan, may isang mansyong puting-puti na kumikislap sa ilalim ng matinding araw ng Pilipinas. Sa loob nito, sa likod ng mga salaming salamin at automatikong mga gate, nakatira ang eksentrikong milyonaryong si Silvestre Lao, kilala sa kanyang marangyang pamumuhay at sa isang lihim na walang may lakas ng loob na banggitin ng malakas. Sa dulo ng lupain katabi ng mga kuwadra kung saan niya inaalagaan ang kanyang mga bihirang kalabaw na Asyano, may isang estrukturang bakal na tinakpan ng mga lona, isang kulungan kung saan araw-araw nakakulong ang sarili niyang anak. Ang bata ay may malalaking maiinam na mata, ngunit kailanmay hindi nagsalita. Ang pangalan niya ay Eli, siyam na taong gulang at may autism. Sabi ni Silvestre, ang pagkakakulong ay para sa kaligtasan dahil ang bata raw ay hindi marunong makihalubilo sa mundo at doon sa loob kahit papaano ay hindi siya nakakasira ng kahit ano. Ang kanyang mga tauhan, bagamat hindi komportable, ay walang lakas ng loob na sumuway. Ang yaman ni Silvestre na kanyang kinita sa pagmimina at real estate ay napakalawak na kahit anong kaso o reklamo ay tila walang epekto. Maghapon si Eli, nakatitig sa langit sa pagitan ng mga siwang ng lona, iniipon ang maliliit na bato at gumuguhit ng mga imaheng walang anyo sa tuyong lupa. Hindi siya sumisigaw, hindi siya umiiyak. Nakatingin lamang siya, may katahimikang mas masakit pa sa anumang daing. Sa kabilang dulo ng bukid, may isang nilalang na tila kasing labas sa lugar gaya ni Eli, isang dambuhalang kalabaw, itim na itim, na parang basang uling, at ang mga matang halos mukhang tao sa sobrang lalim. Ang pangalan niya ay Bantay at sinasabing ang halaga niya ay kapantay ng tatlong apartment sa Maynila. Ngunit matanda na siya at hindi na ginagamit para sa pagpaparami o pagpaparada sa mga perya. Karamihan sa mga tauhan ay hindi na siya pinapansin maliban kay Eli. Sa tuwing pinapalaya si Bantay, palagi siyang lumalapit sa kulungan na para bang may naaamoy siyang kakaiba roon. Kahit nakakulong, iniabot ni Eli ang kanyang kamay sa pagitan ng rehas at hinayaang amuyin ito ng kalabaw. Hindi siya nagsalita, hindi siya tumawa, ngunit mas buhay ang kanyang mga mata tuwing malapit si Bantay. Parang sa pagitan nila lang may tunay na koneksyon. Tuwing umaga, parang may ritual. Lalapit si Bantay, hihiga sa tabi ng kulungan at mananatili roon ng ilang oras kahit patirik ang araw. Hindi ito pinapansin ni Silvestre. Para sa kanya, isa lang itong walang silbing hayop na naaawa sa isang walang silbing anak. Ang ina ni Eli ay namatay sa panganganak. Hindi kailanman napatawad ni Silvestre ang nangyari. Simula noon, tiningnan niya ang bata bilang sagisag ng kanyang pinakamalaking kabiguan.
Isang tagapagmana na walang tinig, walang kontrol, walang saysay. Sa labas, patuloy ang kanyang magarbong buhay ng mga salo-salo at mamahaling hapunan. Sa loob, ikinandado niya ang bintana ng kanyang puso. Kapag may nagtatanong tungkol kay Eli, sagot lang niya ay nasa espesyal na gamutan. Sa maliit na bayan, sa paligid walang may lakas ng loob na magtanong pa. Ngunit may isang katiwala, si Mang Ruben, isang matandang nanirahan sa lupain sa loob ng maraming dekada. Kilala niya si Silvestre mula pagkabinata at alam niya ang trahedyang humubog dito. Tahimik man, matalas ang kanyang mata. Nakikita niya si Eli habang naglalaro sa lupa. Inaayos ang mga dahon ayon sa laki at nakikita niya rin kung paanong tumutugon si Bantay nang may hindi maipaliwanag na katapatan. Sinimulan ni Mang Ruben na itala ang mga oras, mga kilos at napansin niyang may pattern, para bang may tunay na pag-uusap sa pagitan ng bata at ng hayop. Isang hapon na maalinsangan, sa ilalim ng langit na kulay kahel, may nangyaring kakaiba. Sa halip na tumitig lang kay Bantay, sinimulang patapikin ni Eli ang kanyang mga daliri sa rehas sa isang tiyak, maayos na ritmo. At si Bantay, sa halos imposibleng paraan, ay tumugon gamit ang kanyang paa. Tinatapik ang lupa sa parehong ritmo. Hindi ito isang pagkakataon. Nakasilip si Mang Ruben mula sa di kalayuan, habol ang hininga sa kaba. Baka nga may sinasabi ang bata. Baka ang koneksyon nilang iyon ay mas malalim kaysa inaakala ng lahat. Gabi na at nakaramdam ng kaba si Mang Ruben. Nagiba ang ihip ng hangin. Ang mga puno ay hindi na gumagalaw tulad ng dati. At sa kalagitnaan ng hating gabi, nagising ang matanda sa tunog ng matigas na metal na punit. Ang likurang gate, parang bumigay ang kuryente sa bakod. Nang sumilip siya sa bintana, halos manigas ang kanyang dugo. Bukas ang kulungan, wala na si Eli, at pati ang kalabaw nawawala rin. Kinabukasan ng umaga, kumalat ang kaguluhan sa buong lupain na parang usok sa tuyong dayami. Nagkakagulo ang mga tauhan, tumatakbo sa magkabilang panig, habang si Silvestre ay pasigaw sa telepono, humihingi ng mga helikopter, asong pang-amoy at armadong pulis. Ang pagkawala ni Eli kasabay ng pagkawala ng kalabaw ay mas tumama sa kanyang kayabangan kaysa sa kanyang pag-aalala. Para sa kanya, hindi ito pagtakas, ito ay iskandalo. Isang bagay na maaaring dumungis sa kanyang reputasyon. Hindi niya kailanman inisip na ang anak ay kayang gumawa ng kahit ano ng kusa.
Si Mang Ruben sa kabilang banda ay tiyak sa kanyang kutob, hindi ito isang pagdukot. Habang sinusuri ang mga bakas sa paligid ng kulungan, napansin niyang may malalalim na marka sa putik, malaki at mabigat, gaya ng mga bakas ng paa ni Bantay. Ngunit mayroon ding maliliit na marka, magkalayo ang pagitan, na parang may batang nakayapak na naglalakad sa tabi ng hayop. Wala iyong lohika. Paano nakatakas ang isang batang bihirang lumakad mag-isa at kailanmay hindi nagsalita mula sa bakal na estrukturang iyon? Sa gubat sa paligid ng lupain, siksik at maalinsangan, nananaig ang isang di pangkaraniwang katahimikan. Sa puso ng kagubatan, si Eli ay naglalakad ng magaan ang hakbang na parang matagal na niyang alam ang daan. Sa unahan niya, si Bantay ay mabagal na sumusulong, binubuksan ang landas gamit ang kanyang malalapad na balikat. Ang tagpo ay halos mahika. Ang batang dating inakalang nakakulong sa sariling mundo, ngayon ay parang ginagabayan ng isang bagay na mas malaki. Marahil, isang tiwalang hindi kailanman ipinahintulot sa kanya noon. Lumipas ang mga araw, at kahit ang mga drone at aso ay walang nahanap na bakas nila. Ngunit sa nayon sa paanan ng burol, nagsimulang lumitaw ang mga kwento. Isang babae ang nagsabing nakita niya ang isang batang yakap-yakap ang isang kalabaw sa tabing ilog, basang-basa ang mga paa at tumatawa ng mag-isa. Isa pang residente ang nagkwento na nakarinig siya ng tunog ng mga tambol mula sa gubat. Pero wala namang tambol doon. Tanging mga alingawngaw, mga pag-uulit, na para bang may gustong iparating sa ritmo ng kalikasan. Ayaw tanggapin ni Silvestre na ginusto ng anak ang ginawa niya. Para sa kanya, may isang taong gustong sirain ang kanyang pangalan. Ngunit sa loob ni Mang Ruben, may isang bagay na kumukulo. Nangalap siya ng tapang at binuksan ang lumang silid kung saan nakatago ang mga gamit ng ina ni Eli. Silid na walang pumapasok sa loob ng maraming taon. Sa gitna ng mga damit at kupas na larawan, natagpuan niya ang mga lumang kuwaderno, mga guhit. Paulit-ulit na mga pattern, alam din ng ina. Napansin niya rin noon pa na kakaiba ang pananaw ng kanyang anak sa mundo. Isang pananaw na hindi kailanman sinubukang unawain ng ama. Sa pagitan ng mga pahina, may isang mapa na gawa sa kamay, may mga simbolong tribo at pulang marka. Isang punto, sa gitna ng kagubatan, ay may simpleng guhit ng isang kalabaw at isang bata. Isa itong sagradong lugar dating ginagamit ng mga manggagamot at matatanda. Isang natural na templo kung saan ang mga hayop ay tinitingnan bilang tulay sa pagitan ng mga mundo. Naunawaan ni Mang Ruben na doon patungo si Eli at nagmadali siya. Alam niyang hinding-hindi hahayaan ni Silvestre na maganap ang paglalakbay na iyon. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa kayabangan ng pagiging sinuway.
Nang marating ni Ruben ang landas patungo sa lugar sa mapa, nakita niyang sariwa ang mga bakas. Dumaan nga roon ang kalabaw. Sa unahan may maririnig na mahinang tunog mula sa kakahuyan. Ngunit hindi ito sigaw ni iyak. Mga tunog itong may kumpas, para bang isang mensahe. At nang marating niya ang huling clearing, napahinto siya, nawalan ng hininga. Nandoon si Ili nakatayo sa harap ni Bantay, nakataas ang mga braso, napapalibutan ng dos-dosenang maiilap na kalabaw. Wala ni isa man ang umaatake. Wala ring umatras. Lahat ay tahimik, na parang nasasaksihan ng isang ritual na di nakikita ng mata. Sa sandaling iyon, naintindihan ni Mang Ruben, hindi tumatakas si Ili, siya ay umuuwi. Tinatanggap siya ng kalikasan bilang bahagi nito at si Bantay ang tagapagdala ng mensahe. Ang bata ay hindi nakakulong sa sarili niyang mundo. Tayong lahat ang nakakulong sa atin, kaya hindi natin nakita ang sa kanya. Ngunit sa likuran ng matanda, may maririnig na mabibigat na hakbang. Paparating na si Silvestre, at lahat ng magaganap mula sa puntong iyon ay huhubog hindi lang sa kapalaran ni Ili, kundi sa lahat ng maglalakas loob na balewalain ang tahimik na wika ng kaluluwa. Lumabas si Silvestre sa clearing na naglalagablab ang mga mata, putik-putikan ang mamahaling sapatos at may ekspresyong halo ng galit at takot. Huminto siya, hindi makapaniwala sa nakikita. Ang anak niyang buong akala ay hindi kayang mabuhay sa labas ng kulungan ay naroon. Nakatayo kalmado, napapalibutan ng dos-dose ng kalabaw na tila nagbabantay sa kanya. Sa isang iglap, hindi niya alam ang dapat gawin. Nagtagpo ang mga mata nila ni Ili at wala roong takot. Tanging katahimikan. Isang katahimikang sumisigaw. "Sumama ka sa akin ngayon din," sigaw ni Silvestre. Binasag ang kasagraduhan ng sandali, pero hindi gumalaw si Ili. Umabante si Bantay at huminga ng malalim, ang mga matay nakatutok sa lalaki. Sumunod ang ibang kalabaw sa mabagal na galaw, parang isang buhay na alon. Naging mabigat ang hangin. Pumagitna si Ruben. "Kapag tumuloy pa kayo kahit gaano pa karami ang yaman nyo, wala na kayong magagawa sa mangyayari." Sa unang pagkakataon, natigilan si Silvestre. Nakatapat siya ngayon sa isang bagay na hindi niya kayang bilhin. Lumapit ang matanda kay Ili at marahang hinawakan ang kanyang balikat. Tumingin si Ili sa kanya tapos sa ama at iniunat ang kamay papunta kay Bantay. Dahan-dahan na para bang batid ang kahalagahan nito, umakyat siya sa likod ng kalabaw.
Hindi gumalaw si Bantay. Parang matagal na niyang hinihintay iyon. Nangangatog ang mga mata ni Silvestre. Sa unang pagkakataon nakita niya ang anak sa labas ng anino ng sakit, hindi bilang pabigat, kundi bilang isang buo, ganap, at hindi na maabot. Umakyat sa hakbang si Bantay, at kusang bumukas ang hanay ng ibang kalabaw. Tahimik na sumunod si Ruben sa tabi nila. Lumuhod si Silvestre sa lupa, nabahira ng putik ang kanyang pantalon. Umiiyak siya nang hindi alam kung bakit. Sa harap ng isang kalinisan na matagal niyang minaliit, gumuho ang mundo niya. Ang mga sigaw na dati pinakikinggan ng lahat, wala nang halaga. Hindi lang anak ang nawala sa kanya, nawala ang pagkakataong makilala ito. Ilang araw ang lumipas at wala nang natagpuang bakas sa clearing. Wala si Ili, wala rin ang mga kalabaw. Bumalik si Ruben mag-isa at iniabot sa amo ang isang kwaderno, ang parehong nahanap niya sa mga lumang gamit ng ina. Sa loob, may mga guhit na ginawa ni Ili nitong huling mga araw. Lahat ay nagpapakita ang kalabaw at kagubatan. Ngunit may isang guhit na kakaiba. Ginawa gamit ang uling at tuyong dahon. May isang lalaking nakaluhod, nakapikit, napapalibutan ng anino. Si Silvestre iyon, tumama iyon, na parang bato. Simula noon, araw-araw na bumibisita si Silvestre sa lugar. Naghihintay ng senyales kahit anong galaw o tunog mula sa gubat. Ngunit tila wala nang pakialam ang kalikasan. Lumipas ang panahon na wala na ang mga mamamahayag, isinara ng pulisya ang kaso bilang kusang pagkawala. Wala nang may gustong magbanggit patungkol doon. Pero ang katahimikan, iyon ay nanatili. May mga nagsasabing, sa mga gabi ng kabilugan ng buwan, may naririnig silang mababagal na yapak sa pagitan ng mga puno. Isang dambuhalang kalabaw daw ang gumagala, may pasan sa likod. Isang maliit na aninong kumakanta ng walang tunog, may mga matang puno ng bituin. May nagsasabi rin na may ilang batang may espesyal na pangangailangan. Kapag nadadala roon, ay biglang natatawa nakatitig sa gubat, na parang may naiintindihan silang hindi maabot ng matatanda. Parang may kinakausap sila nang walang salita. Si Silvestre, ngayoy isang matandang nag-iisa, ay hindi na nakatira sa mansyon. Namumuhay siya ngayon sa isang kubo malapit sa kagubatan kung saan ginugugol niya ang mga araw sa pagtangkang basahin ang mga pattern na iniiwan ng anak sa lupa noon. Hindi na niya muling nakita si Ili, ngunit sa bawat dahong nalalaglag, sa bawat tunog ng kagubatan, hinahanap niya ang mga sagot na palaging nandoon, ngunit hindi niya kailanman piniling makita, sapagkat sa huli, marahil ang pinakamatinding kulungan ay hindi bakal, kundi ang kakulangan ng pag-ibig. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? Ikwento mo sa amin sa mga komento at ibahagi sa iyong mga kaibigan at pamilya. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mga susunod na kwento.
Isang mahigpit na yakap at hanggang sa muli.